Ko. Migo.
이게 깜순이 새끼구나.
예. <laughs> 가만있어.
어, <laughs> 그래요.
아. <laughs>
어, 그래요. 아니, 뭐 사장은,
가면 같이 갈게요.
어, 어.
<laughs> 네, 감사합니다, 사장님.
예, 가세요.
<laughs> 예.
들어가요.
안녕. Bolt, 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 Bolt. Uy, wag, wag, nakatali ka. Hindi siya makapaniwala guys na anak ni Kamsuni. Psst, psst, Bolt. Takot lumapit si Bolt. Bolt. Kamsuni. Kamsuni. Hmm? Hmm? Di ba? Oh, Bolt. Bolt, Bolt, Bolt. Guys, ano ba? Naglaglag ba ako? Nagpicture kasi ako eh. Tara na. Sasama na to si Bolt. Hindi na sumama kay tatay. Guys, ayun yung si tatay. Siya yung una ko nakausap dyan. Ayun yung naalala niya nagla-live ako. Tapos, ano, binigyan ako ng kape. Kasi pinapakain kasi nakita niya. Oo, ikaw yung nagpapakain dyan. Kasi nakita niya siguro sa CCTV. Ako po. Tapos nilabasan niya ako ng kape. Tapos doon ako nakilala ng taga-center. Ah, yan. Pumupunta yan lagi dito kasi pinapakain yung mga aso. Ganun yan. Doon ko nakilala yan. Tapos sa kanya ko rin tinanong kung stray ba si Potpot. Oo. Tapos inalagaan na lang namin sa center. Tapos, diyan, sa kanya ko hiningi si Potpot, guys. Di ba sabi ko sa kanya nun? Sajannim, papaalam ko lang sa boss ko kung gusto ko. Di ba ganun yung senaryo dati? Paalam ko lang sa boss ko. Kaso ayaw ng boss ko eh. Kasi napunta sila sa amin. Nag-check sila ng fire. Nakilala niya ako. Oh, parang sabi niya, oh, dito ka pala nagtatrabaho. Oh. Tapos yun, alam pala ng boss ko na ano, na parang nagkausap sila yun sa aso na gusto kong i-adopt. Kaya nung pinaalam ko si Snoopy, alam nila na ano eh, ayun ba yung aso sa ano? Di ba pinaalam ko si Snoopy na baka pwede po akong sa anak na stay yung aso ko dito. Sabi ng anak niya, ayun ba yung aso sa fire station? Ay hindi, iba to. So yun. Di ba guys? <laughs> Mahilig din siya sa aso guys. Pinicturean eh, nakita niya ba? Ay nakalive pa ako ng pinicturean eh. Pinicturean niya si Snoopy. Tapos nagpicture din kami dalawa. Ah, di ba? Ang Sajangnim, boss. Sajangnim. Pagka hindi mo kasi, parang sa atin, kunyari boss. Pagka hindi mo sure yung tawag, hindi mo naman siya kilala. Pwede naman boss. Sajangnim. Yung kahit sa mga nagda-drive ng taxi, parang tawag mo ng boss, boss. Tara, Snoop. Boss. Ganun, eh. Bossing. Di ba si Malupiton nga eh, bossing. <laughs> Dito naman, Sajangnim. <laughs> Pwede na yan kahit ano. Parang ganun mo sila i-address, boss.
Ah. Bossing. Ay, so pop spring season, ay pop autumn season na, namamatay na sila. Mga puno. Hindi, guys, akala niya to. Alam niya pala nagbakasyon ako sa Pinas, tinanong niya kung kailan ako daw bumalik. Tapos sabi niya, oh, may ano, ito galing ng Pinas to. Parang ganun sabi niya, hindi ko ako ngayon. Sabi ko, hindi, anak po to ni ano, ni Panda. Oh, kaya yun, sabi niya, picture, picture. <laughs> Kamusta ni Egi? Papakita niya to sa babae, guys, dun kay ma'am. Sa center. Papakita niya yan. Kasi nga alam nga nilang buntis si Kamsuni, kaso hindi na nila nakita yung anak kasi nga pinamigay ni tita. Si Potpot, guys, nandun na. Ay, si Jopet pala to. Tara, tara, tara. Tara, tara, doon tayo, doon tayo, doon tayo. Papakita yun sa center, guys. Oh, yung ano natin, oh. Tino si Panda, oh. Grabe talaga, oh. Angas, di ba? Angas ng live ngayon, di ba? <laughs> So yun, di ba pagka pumupunta tayo dyan, wala si Potpot, wala si Bolt. Ayun yung time na ano, nagja-jogging si tatay, nag-walk, sinasama niya. Parang head dyan eh. Head dyan sa center eh. Kasi siya yung pumunta siya sa amin, kasi mga bombero yan eh. Nag-inspect sila dun sa company namin. Siya yung kumakausap sa boss. Siya yung parang pinaka-senior. Tas ano, kasama niya mga bata. Kaya yun, yung pag-angat niya ng naka-uniform sila ng pang bombero. Pag-angat niya ng ano, nakilala ko siya. Oh, nakilala niya rin ako eh. Kahit ang dumi ko noon, guys. Iba yung itsura ko pag nagtatrabaho sa amin kasi syempre pintura. Madumi talaga. Puro ako pintura. Nakilala niya pa rin ako. So yun guys, playground. Bilis nga. Tara, Snoopy, Snoopy, mamaya na. Ay, doon na tayo uminom. Sige na. Doon na tayo uminom. Sa spot na yun. Tara, tara, tara. Buhat kita, buhat kita. Ang ganda dito ng tambayan, no? Mo season na hindi nagagamit. Dito ko nahawakan si Peanut eh. <laughs> Nung paakyat siya.